Mga anak ni Teddy Corpuz, sino-sino sila? Si Angelica Phoebe Abby Corpuz ay panganay na anak na Teddy Corpuz at Jasmine Corpuz. Kamakailan lamang ay nagtapos si Abby sa senior high school dala ang tagumpay ng kanyang pagsusumikap sa ilalim ng Strand of Humanities and Social Sciences. Isang malaking karangalan ito para sa kanilang pamilya, lalo na para sa kanyang mga magulang na masayang masaya at labis ang pagmamalaki sa kanyang naabot. Ang kanyang pagtatapos ay ginanap sa Ateneo de Manila University, kung saan dumalo si Teddy at Jasmine upang saksihan ang makasaysayang sandaling ito sa buhay ng kanilang anak. Sa mga larawang ibinahagi ng pamilya sa social media, kapansin-pansin ang matamis na ngiti at damdaming puno ng pagmamahalan, pasasalamat at tagumpay. Si Theodore John Corpuz ay isa pang anak ni Teddy at Jasmine. Siya ang bunsong anak na mag-asawa at paminsan-minsan ay lumalabas sa social media post ng kanilang pamilya. Bagamat bata pa, si Theodore ay tila may likas na kakayahan rin sa pagpapasaya tulad ng kanyang ama. Sa bawat pagpapakita ng kanilang mga anak sa online platforms, makikita ang matibay na ugnayan ng pamilya Corpuz na puno ng pagmamahalan at suporta sa isa't isa.